Yung katulong po dun sa pinagparkingan namin ng sasakyan.
Hello po.
Ayan, lumapit po sa amin. At uh, na, maluha-luha kasi si nanay.
Opo. Kilala ko po kasi si Rina, saka kayo.
Ah,
Nakikita ko kayo sa YouTube. Kaya, maraming salamat po. Thank you po.
naiiyak pa si nanay hanggang ngayon.
Malaking bagay po ito sa mga apo ko.
Ayan, ito po yung kanyang inilalapit sa akin.
Hirap na hirap po yung tayo nila.
Huwag ka mag-uyak mo, nanay. Sabi, nadadala naman ako sa iyak ni nanay.
Sa, sa tuwa lang po talaga nakita ko kayo sa personal.
Hmm. Lagi niyo po ba kami pinapanood sa YouTube?
Opo, opo. Sabi nga sa akin ng amo ko, nababaliw ka na kay Ido.
Ah, <laughs> ah, grabe.
Saka kay Ruel. Opo.
Ayan, doon po kasi kami nagparking. Ito po ay mga apo mo po.
Apo ko po. Dito sila natutulog.
Mm-hmm. Dito po kayo natutulog. Dito sila natutulog.
Opo, opo.
Ano po to? Inuupahan nyo?
Hmm.
Magkano po upa nyo dito?
One five po, tatlong buwan na po di nakakabayad.
Tatlong buwan na. Bakit po hindi kayo nakakabayad?
Hmm. Babagis lang po ay.
Nagbabagis lang po siya.
Pwede po bang makita yung Reyna?
Rina, labas ka dito, Rina.
Reyna, Reyna din po yung
Rina din? Rina, labas ka dito, dali na.
Ay, labas ka na dyan, oh.
Tayo na dyan.
Reyna.
Bagong opera po yun, ma'am.
Ay siya po, ay
Ah!
Sa atay.
baka po bawal pang gumalaw.
Sa
Pwede na po yan.
Ba?
atay po.
Nakakagalaw na po yan.
Asawa mo po?
Opo.
Mm.
Tatlong buwan pa lang pong naoperahan. Nagagamot pa nga po siya ngayon.
Ah, ito po yung asawa. Anong pangalan mo?
Hmm.
Reyna ka din. Bata pa asawa mo, kuya.
Rina. Dito ka banda, Rina, oh.
twenty-five.
At may mga nakaharang.
twenty-five pa lang. Sige lang.
No.
Alit nang inuupahan nila.
Hmm.
Saan po kayo nagkukusina?
Dito po sa labas.
Yan po sa likod.
Ah, meron namang kusina.
Ano siya, share-share na lang sila.
Common. Sure, sure. Oo.
Ay!
Yan, ang inilalapit ni nanay sa atin ay gamit ng kanyang mga apo.
Opo, opo.
Ano pong grade na ng anak mo?
Grade two na po yung panganay.
Grade two po yan. two kinder po.
Saan po yung nag-aaral?
Yan po sa Pailo.
Vincent.
Yan po, ilang taon na po yung
Vincent.
Vincent.
bunso mo?
Isang taon pa lang po ito. Na isang taon pa lang twenty-three.
Hala?
Hmm.
Uy, laki na.
Laki na rin.
Laki niya na.
Magkano pong kinikita mo sa pagbabaggage?
Minsan two hundred po, three hundred.
May mag-bless ka kay Lola.
four hundred po ang pinakamataas na po, ano, five hundred po.
five hundred.
Hmm.
Mga sa loob ng isang buwan, ilang beses kang kumikita ng five hundred?
Ay, tsambahan po.
Tsambahan.
Siya. Tapos, ilan ang binubuhay?
Tatlo.
Ano, tatlo yung anak niya.
Po, nagagatas.
Gagatas pa po.
Tapos naupa pa sila.
Anong gatas ni Totoy?
Hmm, buna.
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 Ay, nilipat ko na lang, nilipat ko na lang sa Bird Street at walang maano.
Isang taon na. Pwede na to sa ano, yung pang one year old na ano, kasi one year old na ay.
Ay, maraming salamat talaga. Oo, talaga.
Hmm.
Tala- matagal ko nang gustong pumunta sa Daet.
Malaki na.
Hindi ko alam bahay ni Kalingaprab.
Ayun na po si nanay umiiyak.
Kanina pa si nanay umiiyak. Pati si Angie naiiyak na.
Kasi sa tuwa po, nakita ko kayo, kilala ko yung mga mukha nyo kasi sa YouTube lang po nanonood ako.
Grabe.
Ako okay lang, kumakain ako sa amo ko, yung mga apo ko, hirap na hirap na ako.
Ah.
Opo.
Hindi, naiiyak ka po sa kalagayan nila.
Sa mga apo ko na lang, malaking bagay na.
Hmm.
Ah,
Unang salta pa lang sa atin ni nanay, umiiyak na siya kaagad.
Kaya nga, grabe.
oo talaga. Pagbaba pa lang ninyo kanina, kilala ko si Rina, nahiya lang ako magsabi.
Ay, ganon?
Opo, opo talaga.
Grabe.
Siguro inaabangan tayo ni nanay kanina pa.
<laughs>
<laughs>
Ay, nahiya lang po talaga kami magsabi kanina nung papunta kami.
Nahiya po akong magsabi pero kilala ko talaga si Rina at saka po ikaw.
Sinabi ko kay mama, sabi ko kilala ko itong mga nagbaba.
Ay, kilala mo po ako.
Oo, kilala po kita. Totoo.
Hmm. Kilala pala ako ni nanay. Grabe ang iyak ni nanay.
Ang panood ko lang sa YouTube gabi kasi maghapon siyempre may trabaho, maliligo ako ngayon ng mga aso.
Ay, may aso pa po kayong alaga doon.
May mga aso kami, alaga akong aso, makihayop din kasi ako.
Ilang taon ka na, Nay?
Ma sixty-three na ngayon, twenty-nine, August twenty-nine po, birthday ko.
Ay, August twenty-nine.
Ah! Happy birthday!
Ay, malapit na.
Malapit na. twenty-five na.
twenty-five.
Pa-birthday na lang po sa mga apo ko, maligaya na ako dun.
Ay, so ang, ang wish mo ay para sa mga apo mo.
Opo, opo, hindi sa akin. Kasi ako kakain ako sa amo ko, mababait na mga apo ko, mga, mga pirer ang amo ko, mababait sila.
Hmm. Siyempre, sa amo mo, ikaw lang yung nagsusweldo, ikaw yung kumakain doon.
Mm, mm.
So, yung amo mo talaga, sa'yo lang ang ano, bigay, ano po?
Oo, sa mga apo ko lang, maligaya na ako doon.
Sa mga apo. Ito. Anong masasabi niyo kay Lola? Napakabait ni Lola.
Ayun na, tanong kami na, thank you.
Ah. Thank you kay Lola.
Eh!
Wag mo isara.
Oh, sarap.
Ayan. Siyempre, yung asawa ni Kuya hindi makapagtrabaho.
Hindi po,
Mm.
Kasi bagong opera.
kasi ano, tatlong buwan pa lang po siyang umuwi sa, bato sa abdo po.
Pwede ba akong lumapit sa'yo dyan, ate? Papasok ako.
Bato sa abdo.
Ayan. Anong pangalan mo? Rina din ang pangalan mo.
Regina po.
Ah, Regina. Ayan.
Abad po.
Regina Abad. Taga dito ka sa?
Taga ano po ako, taga Kabungahan.
May natulungan po yata po kayo dun, di ba?
Hindi ko po alam.
Taga
Hmm.
Kabungahan,
Kabungahan po ako.
Taga Kab- Kabungahan.
napabahay.
Liit ng bahay nila. Kabungahan. Hindi ko po alam yun.
Bagong opera lang po yan.
Parting labo.
Hmm. So, kumusta naman ikaw dito, ate?
Hirap po.
Paano nakakaraos sa araw-araw?
Pinagkakasya po yung kita ng asawa.
Mahirap bang i-budget?
Minsan po nakaranas sila maglugaw.
Hmm.
Talaga, grabe.
Meron po dito tag-ulan.
Pag tag-ulan, mahirap.
Pag tag-ulan po, walang kita.
Ay, oo nga no. Kasi walang masyadong nabiyahe.
Kalsada po.
Walang masyadong nabiyahe.
Naano lang po ako pag sa turistahan po. Yun lang, nakakabigay po sila ng tip sa akin.
Pag may mga turista.
Mm. Malaking bagay na po yung bibigay sa akin mga limandaan, two hundred, ganyan po.
Mm-mm. Doon ka bumabawi. Eh, pag mga walang turista na,
Mm. Ay wala po talagang, ay.
Naglulugaw.
Minsan lugaw lang, minsan tuyo. Tuyo na ganun, kaya dun sa na, ano, naoperahan po.
Ah.
bagong opera siya.
Mm.
Dahil sa ulit-ulit.
Nagkabato sa abdo.
Mm.
Bato sa apdo.
Bawal ang noodles, tuyo.
Nagka-gallbladder po.
Bawal magbuhat na mabigat kasi bagong opera na.
Mm. Kaya nga po ano.
Tapos may baby.
Tapos may baby. Eh di hindi mo masyadong naaalagaan yung baby mo.
Hindi po.
Stroller lang po. Dito lang siya nakalapag. Ay, ang lamig.
Kaya nga ano. Ang liit pati ng inuupahan nila ano.
Mm.
Wala pong magawa. Hindi naman pwede dun sa
Tatlong sunod-sunod po yung na ospital ay. Ito lang kami dalawa lang po matibay talaga po kami dalawang panganay ko.
Hmm, mga nagkasakit.
Mm.
Wala.
Ano po yan, yung bunso ko na nagka-pneumonia.
Ay kasi siguro ang, oo, hinihigaan nyo kasi semento, nakakanyumonya talaga dyan.
Nakakatulog dito. Sunod po ito. Mahina din po ang baga.
Dapat may ano pa kayo, karton.
Matagal na ba sila dito? Dito na talaga po kayo nakatira?
Tatlong buwan na po.
Ay ano po, tatlo.
Hindi.
Ma, ma ano na po, madalawang taon pa lang.
Ilan ba, ilang taon na po kayong nakatira dito? Dalawang taon na kayo nakatira dito?
Madalaw po next year.
Ah, dalawa. Hmm.
twenty twenty-four.
Ah, sa next year. So,
Nanonood, panood ng panood, nagchat-chat kami kay Kutubo. <laughs> Magbaka sakali.
hmm. Ah, nagbabaka sakali po kayo.
Mm. Kung mapansin. Kay ano ba kay Kalinga Crab yata po yun.
Kay Kalinga Prab.
Busy siya. Busy. Unattended. Minsan, hindi talaga siya makontak.
Opo, busy po talaga.
Mm-mm.
Kaya pala,
Ilang beses pa nga ako nagpa-load. Sabi ko, i-message ko si Kalinga Prab. Busy talaga. Nag-miss ako. Busy talaga.
kaya pala si nanay sobrang iyak nung makita niya kang,
Nakita ko si Rina at saka kayo po. Kilala ko kayo sa YouTube. Mm-mm.
ah, kilala mo po ako.
Saka si Kuya.
Mm-mm. So, ang request ni nanay, ano pong grade ng mga apo mo?
Grade two po. Kinder.
Grade two. Wala pa po siyang mga gamit sa school.
Wala pa po.
Kailan pasukan nila?
Sa Martes po.
Sa Martes na. Napa-enroll mo na sila. Pero wala pang gamit. May listahan ka ba?
Wala po, di pa po kami nangita. Ang kailangan lang po kasi ng notebook. Tapos yan po papel. Lapis.
Notebook na pang grade two. Ilan ang kailangan niyang notebook?
Walo po.
Walo. Tapos siya,
Papel po, tapos lapis.
May karayola na sila.
Mga bond paper, crayola.
May karayola.
mga pang kinder, ano nga, kinder lang ano. Mga pang kinder, grade two at saka kinder.
Salamat.
Ayan.
Salamat po. Napuntahan niyo yung mga apo ko.
Babalik po ako para dalhan sila ng school supply.
Salamat po. Salamat. Maraming salamat.
Welcome po.
Kuya Bal! Pakisabi na lang po kay Kuya Bal. Maraming salamat kay, kay Kalinga Prab.
Mm. Opo.
Opo. Maraming salamat po. Malaking tulong po ito sa akin. Ako kakain ako yung mga apo ko. Naaawa ako eh.
Kaya nga, ano po.
Opo.
Talagang apo yung ano ni nanay.
Opo.
Kahinaan ni nanay yan. Apo niya. Grabe oh. Iyak ni nanay. Sige po, babalik po ako ha para dalhan sila ng mga school supply.
Salamat po. Maraming salamat.
Welcome po. And ngayon po ay bibigyan ko muna kayo ng ano, pambili nyo ng pagkain. Kumain na ba kayo?
Kain lang.
Kumain naman na po kayo. <laughs> Ayun.
Na binigyan ko po yung singkwenta.
Hmm. Ay, wait. May bigas ako sa kotse. Wait lang.
Salamat po. Maraming salamat.
Wait lang. Sandali po ha, babalik po ako.
Kukunin po natin yung bigas kasi ako po ay laging may dalang bigas sa likod ng aking kotse. Ayan, so kukunin po natin yung sampung kilong bigas na nasa likod ng kotse ko.
Mm.
Tapos ibibigay po natin.
Ready talaga si Ate Rhoda. Ayaw pa buksan.
Buksan!
<laughs> Ayaw buksan.
Bigas po tayo dito.
Wow. Mm.
Sarap po. Po. Welcome po. Ako na po, Nay. Ako na. Grabe. Nay, ako na po, Nay. Huwag ka na mag-alala sa akin.
Batak po yan ay, batak.
Thank you po.
<laughs> Opo.
Napuntahan niyo yung mga apo ko. Kuya Val, maraming salamat po.
Opo. Tara na po, Nay. Hmm.
Ayan, ito kuya.
Pag charity vlogger talaga, prepared yan.
Prepared lagi yan. Lagi kaming may handa. Ayan.
Oo.
Kuya, ano ang pangalan mo, kuya?
Paulo po.
Paulo. Si Kuya Paulo. Ayan.
Villegas po.
Paulo.
Salamat po.
Welcome po. Ito para sa'yo, bigas. Buti na lang, lagi akong may dala. Ayan, sampung kilong bigas. Ayan. Dami na. Matagal-tagal mo na rin yung ano.
Salamat po.
Ala, huwag ka na umiyak. Dito ka, kuya. Minsan lang ako makakita ng umiiyak na lalaki, promise.
Oo.
I-video mo si kuya kasi minsan lang ako
<laughs>
Sa ano po, sa sobrang hirap na pinagdadaanan ng mga anak, kaya ganyan siguro.
mak... <laughs> I-click mo yung picture.
Mm.
Ano naman ang apo ko.
Ito. Ayan. Grabe si kuya. Minsan lang ako makakita talaga ng umiiyak na lalaki, kuya, pag natulungan. Mababa yung luha mo, ano kuya? Ay, sorry na. Sorry na.
Umiyak na din siya. <laughs> Naiyak yung tatay niya daw eh.
Iyak na rin siya. Huwag ka nang umiyak. Ayan, so ayan muna yung, mm, yan yung bigas.
Ayun na, may bigas tayo.
Paunang tulong ko sa inyo, ha?
Salamat.
Babalik.
Pauna pa lang.
Pauna pa lang.
Mm.
Salamat po.
Ayan. Salamat po sa panonood ng mga video namin, ay ha. Malaking suporta din po yun sa amin.
Ay, thank you po. Opo, opo.
Yung pag hindi nyo pag-skip ng ad. Siguro may wifi po kayo dun ay.
Ay, hindi po. Meron po. Sa tablet po ako nanonood sa amo ko. Pinahihiram ako ng amo ko.
Malaking uh, tulong po yun sa amin yung mga panonood nyo ng aming mga video.
Oo. Kung hindi po dahil sa amo ko, hindi ko sila makapanood kayo sa YouTube. Oo po.
Mm-mm. Sige po.
Kasi yung cellphone ko nasira. Pinahiram ako ng amo ko ng tablet niya.
Ayan, so, ayan yung paunang tulong ko bigas. And then bibigyan kita ng five hundred, kuya.
Maraming salamat.
Bilhan mo ng gatas yung anak mo. At saka ulam nyo. Siyempre, pag may bigas, kailangan may ulam. Ano po?
Opo, opo.
Huwag ka na, kuya, masyadong umiyak. <laughs> Grabe ang iyak ni kuya.
Mm.
Iyakin din siya, Nay, kagaya mo. Ayan.
Mulang umaga, naka-singkwenta pa lang pagbagid. Nakabagid sa inyo.
Ay, yung kanina.
Kanina. Oo,
Yung
Ay!
oo. Siya nagbagid siya po.
nagbuhat.
Oo.
Ako po yun.
Ah, ikaw yun!
sixty. Oo, sixty yung binigay ko sa kanya kaninang
Opo, opo. Anak ko yan.
Oh. Tapos pinapabalik pa ni ate kanina, sabi, forty lang daw, forty.
umaga.
Buti na lang talaga.
Oo, sabi ko.
<laughs>
Sabi nung kasakay namin, forty lang daw ang ibigay ko. Sabi ko, hindi, ibigay mo na yung sixty sa kanya.
Go na, oo.
Ikaw pala yun.
Salamat.
Nagkataon talaga kuya na pinagtagpo tayo.
Mm.
<laughs>
Opo, opo. Talaga at saka as- kilala ko siya, kilala ko kayo.
<laughs>
Ah, kilala mo po talaga.
Oo, sa YouTube pa lang si Rina.
Kaso nahihiya kang lumapit.
Oo, nahiya akong magsabi.
Hmm.
Mama siya, ano bagaan niya yun? Mga ano ni Kuya Val. Talon ako ng talon sa loob, sabi ng amo ko, na ano ka na?
Grabe.
Sabi ko, nakita ko na sa personal yung ay mapanood ko sa YouTube.
Mm.
Grabe. Kuya, oh, bili ka na ng mag-grocery ka, ay mag-ano ka, magbili ka ng ulam.
Oo, ulam na lang, may bigas na.
Ulam. Ulam kasi may bigas.
Gatas muna, gatas.
Gatas. Bili ka ng gatas ng anak mo, ha.
Oo.
Mm, salamat po.
Welcome. Tapos yung gamit ng anak mo, babalik ako dito para dadalhin ko sila, ha.
Ay, salamat po.
Ay.
Kasi si sixty pa, anong oras na?
Salamat po.
sixty pa lang yung nakita mo, galing pa rin sa amin kanina yun. Grabe.
Salamat po, maraming salamat. Pinangkain nila kanina yung fifty, yung sixty mo yatang binigay.
Mm-mm, mm-mm.
Oo, binili ng ulam. Tapos, ay ang kilo ng bigas po baga naman ay fifty na.
Ay, singkwenta na nga yung bigas.
Maraming salamat. Marami ng bigas ang mga apo ko.
Sige, aral mabuti ha. Dadalhan kita ng gamit.
Iyak na naman si nanay. <laughs>
Picture kami ni nanay.
Maligaya na ako sa...
Eh, ayan yung paunang tulong ko sa inyo ha.
Salamat po.
Oh, welcome.
Salamat po.
Yan sa amin.
Oo, welcome po. Ayan yung bigas. Ayan, tapos bahala na kayo.
Magpasalamat ka kay Kuya Val.
Oo.
Salamat po, Kuya Val.
Kalingaprab.
Kalingaprab.
Mm-mm.
Huwag magparabuhat na mabigat.
Ayan. Bawal sa'yo magbuhat ng mabigat. Grabe, kuya. Tama na muna yung iyak mo.
Oo.
<laughs> Mag, ano ka na, kuya? Magpahinga ka na. Mamili, bumili ka na ng ulam nyo para may ulam na kayo mamaya. Pag ulamin mo ng may sabaw yung asawa mo.
Opo. Salamat po.
Gatas.
Mm.
Gatas, dagdagan mo muna ang gatas, ha?
Mm. Talagang yung apo ni nanay ang ano yung gatas talaga.
Opo. Kasi maigi yung matanda kahit anong iulam pwede. Sa naghihirap nga kahit daw asin pwede basta may bigas.
Mm. Opo. Mm. Gatas talaga ano.
Gatas muna.
Sige kuya, hindi na muna kami magtatagal ha.
Maraming salamat po.
Po, salamat po.
Welcome po. Babalik ako para sa gamit ng mga anak niya ha.
Opo, salamat po.
Mm.
Maraming big- salamat po sa bigas. Sa pagpunta po, salamat.
Ah. Mm, salamat din po sa inyo.
Po.
Yan, thank you so much. Bye-bye kuya.
Salamat po. Bye-bye.
Ah. Ayan na nga po mga kalingap at natulungan natin yung mga anak ni nanay. Nag-iisang anak daw yan ni nanay.
Opo, opo. Mga apo ko po.
Mga apo niya po, yan po yung inilapit niya sa atin. Natulungan natin at uh, nabigyan natin ng konting tulong, yung bigas at saka pambili ng gatas. Babalik po tayo para dalhan ng school supply yung kanyang mga apo.
Opo, maraming salamat po.
Yan. Maraming salamat po sa lahat ng nanood ng aking video. Ayan, sa mga gusto pong tumulong kay nanay, sa kanyang mga apo, ayan, pwede niyo po akong kontakin sa aking F B page, Rhoda Mix Vlog.
Opo. Malaking bagay na po yun. Ang liit po na tirahan ng mga apo ko. Kawawa naman, palagi nagkakasakit.
Kaya nga po, nangungupahan lang sila. Ayan, bye-bye po!
Opo.
God bless us all.
Bye na po.